Guys, ito yung tinabas kong animan guys sa kawaluhan. Ito yung animan, oh. Ito guys, animan. Six ano to guys? Six, uh, oh, anim na ano to guys. Oh. Matibay yan guys. Walang ano yan. Walang dugtong. Ito yung animan. Tapos, ito yung waluhan guys, oh. P M lang po kung sino may gustong umorder. Ito yung waluhan guys, oh. Balatan natin guys, ha. Oh. Ito yung tinabas ko guys. Tapos, oh. Oh guys. Ito yun guys. Yung waluhan guys. Madali lang balatan guys. Makapal to guys. Point nine to guys. Makap ay, point zero nine. Ah. Ito yung ginawa ko kahapon na tinabas. Bukod nung waluhan din na ginawa ko na limahan. Hindi ko lang na-post yung limahan. Hindi ko na i-upload. Wala guys. Ito guys, oh. Oh, napakaangas guys, oh. Hmm. Guys, oh. Ito yung waluha ay animan. Animan. Oh, ito yung waluhan. Napakaganda guys. Shout out sa may gustong umorder, P M lang po. Marami tayo niyan. Makakapal yan. Ngayon lang ako nag-upload ulit guys. Ba't ayaw may rotate, J? Ayaw may rotate.
Walang rotate dyan. Hindi katulad sa S Ay, walang rotate dyan.
Wala nakalagay eh. Ha?
Walang, walang rotate dyan.
Bakit?
Wala eh.